Pag lumaban ka, hindi na. Pag nagpumilit ka lumaban, mawala ka ng kapangyarihan.
Aray ko! Aray ko po! Aray ko po! Oh!
Lalaki ito ah.
Oh! Oh!
Mag-usap tayo, kaibigan.
Opo, opo.
Pag lumabang ka, sabi ko sa'yo, mawala ka ng kapangyarihan.
Hindi, hindi.
Ikaw ba may gawa nito?
Opo, opo.
Taga saan ka?
Taga Fatima rin po.
Ha?
Fatima.
Lalaki, babae?
Lalaki.
Lalaki?
Oo.
Ano, kakilala ka ng may gawa nito? Nag-utos sa'yo o binayaran ka? Sagot!
Binayaran ako ni Lilia. Napatayin talaga si Alan.
Sabi ko sa'yo, huwag kang magbabanggit eh. Ha? Kaibigan, huwag kang magbabanggit ng pangalan ha.
Eh, hindi na, hindi na.
Ha?
Hindi na po, hindi na po. Ang sakit, ang sakit, boss.
Masakit, boss, ha? Masakit, boss?
Opo, opo.
Yung ginawa mo dito, hindi masakit?
Oh, masakit, alam ko po masakit. Ah!
Yung ginawa mo dito, hindi masakit?
Masakit!
Oh.
Oh,
Magkano binayad sa'yo?
300 lang.
Putik yan, 300, pumatol ka sa 300.
Eh, sabi, wala raw siyang pera eh. Aray ko, Diyos.
Putik yan. Oh, boss, teka lang, boss. Teka lang. Sige, parang hindi na tayo magtagal.
Hindi.
Boss!
Oo!
Ha?
Oo, opo, opo.
Pwede magtagal, boss. Oo, tanggalin mo.
Tanggalin ko na sa sikmura.
Alam mo na pala eh. Alam mo na pala eh.
Lagyan ko ng maraming, ano, asido!
Ano?
Yan sa inyo?
Oh, opo.
Puti ka naman, oh.
Kaya...
Pumatol ka sa talagang 300? Pumatol ka?
Ah! Ah, wala kasi akong pera, boss.
300 lang.
Wala akong trabaho.
Kita mo yung resulta nito. Yung balik nito sa'yo, kita mo. Mangungunsumi ka.
Hindi ko alam na may manggagamot pala si Alan na magaling. Sabi ni Lilia, wala raw.
Hoy! Huwag kang babanggit ng pangalan.
Ah! Ah! Sakit! Aray ko po.
Huwag kang babanggit ng pangalan dito, ha?
Aray ko, aray ko, aray ko.
Huwag kang babanggit ng pangalan.
Opo, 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 opo. Aray ko.
Tanggalin mo.
Oh.
Tanggalin mo yan.
Oh. Oh!
Matagal ka na ba gumagawa niyan?
Ah, ano po?
Matagal ka na gumagawa?
Ah, dati po. Ngayon na!
Ha?
Ngayon lang! Ngayon lang!
Ha?
Ngayon lang! Ngayon lang! Ngayon lang!
Ngayon lang, tapos papatol ka sa halagang 300.
Ah! Ah! Hindi na po ako ulit!
Yun nga, hindi ka na ulit. Talagang last mo na to.
Opo.
Talagang last mo. Tanggalin mo yan. Hindi ka naawa sa tao. Halagang 300 lang, eh, ganyan gagawin mo.
Ah! Ah!
Buti ka nakakaya ka.
Ah! Ah! Ah!
Nakakaya ka sa ibang mangkukulam.
Ah! Ah!
<laughs> 300. 300 lang.
Ah!
300 ka, kumukulam ka na.
Ah!
Lintik ka.
Ah! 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 Diyos ko.
Tanggalin mo yan. Buti ka magbigay.
Pinatay na ako ulo niya.
Bayaran nga ba magbabayad din ako 1,000, papatayin ka lang. Ha?
Hindi po. Ayoko na.
Ano ayoko na?
Hindi na po ako ulit.
<laughs> Dali, natatagalan ako. Dali mo.
Oh. Sorry, Alan. Hindi ko alam. Siguro mabait kang tao.
Talaga. Buti alam mo.
Aray.
Huwag kang magbabanggit ng pangalan dito, ha. Hayop ka.
Ano yata talaga yun?
Pati ari. Meron din.
Oo. Sabi, talagang daw pati ka.
Ilan ba anak mo, kaibigan?
Isa lang, boss.
Isa lang?
Oo.
Eh kung yung anak mo ang aning ko, ha?
Aray. Ay, wag, wag, boss. Parang awa mo na.
Okay, tamo, di ba? Takot ha? Kung anak mo yung gawin ko sa anak mo to.
Ay, hindi po.
Ha? Ibalik ko sa anak mo to. Gusto mo?
Wag na, wag na, boss. Sa akin na lang, sa akin na lang!
Ha?
Sa akin na lang! Sa akin na lang!
Huwag na lang parusahan nyo.
Hindi na ulit to. Talagang hindi na.
Opo.
Ha?
Opo, ibabalik ko kay Lilia to. Oh, ayan.
Huwag kang magbabanggit ng pangalan.
Opo, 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 opo. Babalik ko sa kanya. Bahay ka, sa iyo yan. Sa'yo. Lahat.
Huwag kang magbabanggit ng pangalan.
Sa'yo! Sa'yo! Sa'yo ko ibibigay.
O, halika na rito. Halika rito, kaibigan.
Ah!
Halika rito, kaibigan.
Ah! Ah!
Maayos na po.
Ah! Opo.
Ito yung nangangako ka na hindi na maulit ito, ha?
Opo, opo. Opo.
300 lang naman yan, papatol ka pa.
Opo.
Ha?
Opo. Ito, magaling na si Alan.
Eh, yung pagpapagamot mo rito, mas gagastos ka pa sa malamang, baka gumastos pa ng libo rito eh. Ha?
Oh, ayos na si Alan. Okay na si Alan.
Marami kang ginawa sa loko-loko na to.
Lagyan ko ng mga tinik sa ulo.
Pati tinik meron, ha?
Yung mata. Okay na.
Okay na? Sige.
Aray ko, boss.
Mamahinga ka na. Ha?
Aray, wag naman po.
Papatayin ko lang yung kapangyarihan mo.
Ay.
Ha, para hindi mo na magamit yan, ha?
Opo, opo. Opo, opo.
Ha? O, umayos ka na.
Opo, opo.
Umayos ka na.
Opo. Opo.
Humingi ka ng tawad dyan sa ano.
Alan, sala. Patawad.
Humingi ka ng tawad sa Diyos.
Diyos ko, patawarin mo po ako.
O, bitawan mo na yung ano mo, ha?
Hindi ko po alam ang ginagawa ko.
Bitawan mo na yung kapangyarihan mo, ha?
Opo, opo.
Ha?
Opo, opo.
O, tayo mo. Panginoon ko, binibitawan ko na sa mga oras na ito. Sige.
Panginoon Diyos ko po, binibitawan ko ng kapangyarihan kong ito. Ayoko na po.
Sige.
Ah!
Yan.
Oh.
Tama yan.